Tuturo ko sa'yo ang magandang magic.
Ito, maganda rin to.
<laughs> Tuturo ko sa'yo pero ikaw magsasaksak. <laughs>
Ayoko, ikaw ang magsaksak. Bakit ako pa sasaksakin mo?
Baka mag-brown ako eh.
Anong pagkaiba nito? Ah, may taklob.
Black to, ito silver.
Hindi, plus two eh. Yan, pro eh.
Black. O kaya nga, yun ang pagkakaiba niyan. Tsaka yung price.
Pro plus. Hmm, pares lang yung uh, matangkad lang to.
Oh. Gar, saksak mo, Gar.
Kumbaga sa kwan, hyper.
Gar.
Ano?
Saksak mo.
Saan?
Oh.
Ba't anong nangyari?
Wala, gusto ko lang isaksak mo.
Hindi, bigla kang makakuan. Saksak mo kagad sabi mo eh.
<laughs> Dali na, takot kasi ako.
Ikaw eh.
Takot kasi ako eh. Paano ba to?
Ano ba to? Ganyan. Ah,
Bang!
Ito pa.
kala mo pala eh.
Uy, Gar, ikaw nga dito. Nanggugulat kasi si Ariel eh.
Ner ner nervyoso ka pala.
Testing mo man.
<laughs> Yan ang sabi ko siya, huwag kang mag-inom ng gatas.
S E.
Ay, kape na lang.
S E siya pagka ano, tawag dito.
<laughs> Ganun ba yun?
Hindi nakasalpak ang tip, sira ang tip.
Ah,
Ayan, sira ang handle.
Sira yung gumagamit.
ayan. Sira yung gumagamit. <laughs>
Sige, tulak mo pa.
Yeah.
Sagad mo.
Sagad mo pa.
Sagad mo. Sige pa, isagad mo pa.
Sige pa pare. Sagad mo pa.
Di naman naman, boy.
Kasi hindi naman kasi nakasalpak to eh.
Ay, awa.
Ay.
Eh, nakaya pala.
Ay, uh, yun sinasabi ko.
Na. <laughs>
Nice.
Yun.
Yun!
Hmm.
Salpak ka ng salpak.
Mm, okay.
<laughs>
Diin, diin ka ng diin eh.
Hmm.
Diin. Tsaka mo isagad.
Oh?
Parehas na may taklob.
Hindi kasi sinasalpak ng sagad eh.
Pinasalpak pa pala yun.
Hmm, oo. Ayan. Tsaka ito.
Oh, palit yata yan, no?
Wala kayo stock nito.
Uh, maybe.
Ah, ito rin.
Oh, yun. Ano yan yung sabitan nito?
Sabitan ng kuan.